Magandang hapon sa inyo mga katuga. So ito yung first time, ito yung unang vlog ko sa January mga katuga. Sana panoorin niyo mga katuga. Magtatabas ng prim, uh, baritas ng capiz. Yan po lahat at tatabasin ko mga katuga. Yan ang napakarami oh. Saka ito mga katuga. So panoorin nyo ang buhay ng Warly T V. Barangay Lanlangon sa Bulacan. Ngayon nandito naman sa Kahuyan. Ngayon, ito po ang unang vlog ko sa twenty twenty-five po. Panoorin nyo po. Para naman malaman nyo kung gaano kasipag ang Team Kahoy, lalo na si Katuga. Panoorin nyo po at subscribe po ang YouTube channel ng Warly T V, Kagrupo ng Katuga. Para malaman nyo naman po kung gaano kasipag ang Warly T V po. So ito po ang unang vlog ko sa January po. Itong January twenty twenty-five po. Happy New Year po sa lahat mga katuga. Ito po mga tatabasin ko, napakarami. Shout out! Mga katuga! Team Kahoy, shout out! So mga katuga, panoorin nyo. I-like at subscribe po ang YouTube channel ni Warly T V, Kagrupo ng Katuga. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga katuga. Sana suportahan nyo ang content na delikadong content ng Katuga. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga video. Mabuhay po ito lahat mga katuga at God bless. Bago nyo panoorin po ang aking vlog, huwag niyo pong kakalimutan pindutin ang notification bell upang updated po tayo lagi sa aking pagsusunod mga video mga katuga. Natapos na mga katuga, napakarami. Oh. Bye-bye! Bye-bye.